<clears throat> Magandang umaga po sa ating lahat. Andito na po si Professor Tonton Contreras sa isa na naman edisyon ng Usapang Pulitika dito sa Facebook Live at sa YouTube. Pag-usapan pa rin uli natin ang impeachment ni Vice President Sara Duterte sapagkat meron ng nakasampang impeachment complaint sa kanya na final ng Akbayan, no, well, it's a group of civil society organizations at ang nag-endorse nito sa Congress, isang miyembro, si Percival Cendaña, na siyang kinatawan ng Akbayan Party List. Kasi po sa impeachment complaint, bago magkaroon ng impeachment, kailangan mo na may complaint na nakafile sa House of Representatives. At ito ay pwedeng i-file ng isang member <clears throat> ng House <clears throat> o kaya naman kahit sinong mamamayan basta ma-endorso ng isang miyembro ng House. Ngayong araw na to napapabalita o sa mga susunod na araw na ang Makabayan Bloc ay magkakameron din ng impeachment complaint. Ifa-file ito ng mga grupo din ng mga, sabi nila ay humigit pa sa 50 groups, civil society organizations, at i-endorso ito ng mga kasapi ng Kongreso ng Makabayan, sa Makabayan Bloc. So we are anticipating about two, at least two impeachment complaints. Ngayon, kung kayo ay nanood nung aking Usapang Pulitika nung last week, napag-usapan natin ito. At ang sabi ko ay, <coughs> sorry medyo kailangan ko muna uminom ng water. Medyo may, okay. Na kung ako ang tatanungin, mas maganda na huwag na lang tumuloy sa impeachment complaint at kasuhan na lamang si Vice President Sara Duterte. Dahil bagamat siya ay isang impeachable official, kasi ang Vice President ayon sa saligang batas impeachable official, ay may mga considerations tayo dapat natin tingnan dito. Unang-una, ang impeachment complaint ay isang political process. Ibig sabihin niyan, bagamat ang mga alituntunin nito ay medyo minimimic ang rules of evidence sa korte. Kasi ang mangyayari dito, didinggin ito ng House. At kailangan may one-third ng House ang mag-endorso nito. Mukhang makakakuha naman ng one-third sa House. <clears throat> At ito ay ililipat na sa Senado. Sa Senado, ang Senado will act as an impeachment court. At doon, kailangan makakuha siya ng two-thirds ng lahat ng miyembro. Meron pong 23 senators ngayon, sapagkat ang 24 ang miyembro, si Senator Angara ay hindi na miyembro. Siya ay Department of Education Secretary na. So, kailangan natin ng 16 votes. So, meron lang 8 na miyembro ng Senado ang hindi kumatig sa impeachment, ay patay na ito. At ang impeachment, bagamat ito ay quasi-judicial, ito po ay political, more of a political process. The consequence of an impeachment is that if you are found guilty by the Senate, sitting as an impeachment court, is that you will be removed from your office and you will be perpetually barred from running for any election or holding any public office. Ngunit ang basehan nito ay ang rules of evidence na andyan, pero at the end of the day, it will still be a political calculation by the senators. So bagamat sigurado tayo na one-third ng miyembro ng House ang mag-impeach, kumbaga sa piskal, magpa-find ng probable cause, hindi tayo sigurado na sa Senado ito ay makakalusot. So yung certainty of an impeachment is not even there. The certainty of an impeachment conviction. I correct that. Kasi ang impeachment, kasi gusto ko iklaro, you are impeached in the House and you get convicted in the Senate. Ang impeachment parang ano yan, eh, pagsasakdal. <clears throat> And the House of Representatives will be the one who will impeach on behalf of the people. It will be the Senate who will sit as an impeachment court to convict or acquit anyone who gets impeached. Parang sa court, criminal case yan, mayroong sakdal na inihabla ka ng Department of Justice, ng piskal. At yun ay ang prosecutor at dadalhin yan sa korte, ang korte ang magde-decide kung ikaw ay guilty or innocent. So, hindi ho ito court of law. So, ang ebidensya bagamat ipapakita, at the end of the day, it will be a political decision. So, tinatanong ng iba, ay impeachable ba yung ginawa ni Vice President Sara Duterte? Malinaw naman na kung titingnan natin ang basehan ng impeachment, kung titingnan natin, at ito ay gusto kong tingnan sa aking kodigo, kasi baka ako'y magkamali, dapat eh meron tayong basihan. <clears throat> Maraming grounds para sa impeachment ayon sa Section 2 ng 1987 Constitution, Article 11. Ang una na dito, culpable violation of the Constitution, na kung saan ang ini-impeach ay may intentional and willful disregard of the fundamental law of the land. Kasama din dyan ang treason, na kung saan binitray mo ang bansa at ikaw ay tumulong sa kalaban during gera. Bribery or the offering, giving, or accepting something of value in exchange for an official act. Kasama din dito ang misuse of public funds, amounted to graft and corruption, di ba? At yung commission of other high crimes.
Na mga offenses na nag-endanger ng integrity ng gobyerno. At yung betrayal of public trust, yung pagkakanulo ng tiwala ng publiko, na napaka-broad, covering acts that violate public confidence, including unethical conduct. So kung iisa-isahin natin ito, pagdating sa, unahin natin, yung <clears throat> treason hindi mag-apply sapagkat wala naman tayong giyera. Pero yung bribery at yung graft and corruption pwedeng pumasok sapagkat kung matatanda natin, isa sa mga alegasyon laban kay Vice President Duterte ay siya ay nagbayad, siya ay sinuhulan niya ang kanyang mga opisyal. So yon. At yung misuse of public funds for personal gain, kung saan yung confidential funds nga ang ating pwedeng sabihin dito. Yung commission ng high crimes, yung kanyang public na pag-threaten sa Pangulo, yun po ay high crime sapagkat yun ay inciting to sedition yun. Yun pa ay malinaw na grave threat sa presidente pa. So pwede yung makonstru na ganun. So in the end, marami siyang aksyon na binitray niya ang public trust, yung pagmumura niya, yung tantrum niya, yung hindi niya pagsunod sa utos ng Kongreso, yung mga ganon. So, pwede rin pang ang willful violation of the Constitution yun eh. So maraming grounds. Pero ganun pa man, ang tanong dito ay pagdating sa impeachment, ano ba ang mahihita? Kasi ang mangyari dito, it's a political exercise. Sabi ko nga sa House, madaling makakuha ng one-third. Pero sa Senado, magiging protracted ang paglalabas ng ebidensya. Nung matatanda natin in the past, marami tayong pinagdaan ng impeachment. Si President Estrada na-impeach, nakarating sa si Renato Corona, nakarating pa nga, na-convict pa nga sa Senado. Ganon din si dating Chief Justice na Maria Lourdes Sereno na hindi rin nakarating sa impeachment dahil nga ay tinanggal na siya mismo ng Korte Suprema. Divisive yung impeachment process kasi nga political. At ang isa pa nga ditong consideration, eh, dahil kulang na ang panahon. Nagbibilang tayo do, January na, December, January, February, March, April, May, 5 buwan na lang ay eleksyon na. So ang Congress, ang House at ang Senate ay busy na na tapusin ang kanilang legislative calendar. Magtatapos po ang 19th Congress at ang mga batas na nasa huling Ano na lang, ilang ilang tumbling na lang magiging batas na. Kapag hindi na aprobahan yan, yan po ibabalik uli sa first reading. I-refile yan sa sunod na Congress. <clears throat> So, ano ang gagawin natin dito? Ito ba ay pababayaan lang natin na mapabayaan ng, kasi mahati ang atensyon ng Senado. Pag naghi-hear sila, nagkangampanya yung iba, tapos tatapusin nila yung trabaho nila, tapos may impeachment. And it will also be so divisive that it will give those who want to destabilize the government time to <laughs> manggulo. At yung mga Duterte supporters, magkakaroon pa ng opportunity na talagang kung ano pang mga ibato nilang mga kung ano ng mga paratang, etc. Magkakagulo ang bansa. So, yaman din lamang na gano'n ang mangyayari, na hindi pa naman sigurado na ma-impeach ang Pangulo, ang Vice President, kasi alam naman natin na madali siya makakuha ng 8 sa Senado. 'Di ba? Hindi mo lang kasiguraduhan. Ito nga, hindi pa, wala pang impeachment, may mga senador na nagsasalita. 'Di ba? Meron ng mga nagsasabi na although sinabihan sila ni Chiz Escudero na please refrain from making comments, meron pa rin mga nagko-comment katulad ni JV Ejercito nung isang araw, nag-comment na siya. So, we cannot predict what will happen. So, yun yung point dito. Kaya ako personally, kung tatanungin mo ako, total hindi naman impeachable, kahit impeachable official si Vice President Sara Duterte, hindi naman siya immune from suit. Pwede naman siyang idemanda. At gano'n na nga ang ginagawa, nagkakaroon ng criminal investigation laban sa kanya at sampahan siya ng kaso sa korte. Pumunta sa Department of Justice, mag-preliminary investigation, at kung may probable cause. Yun na lang pagbabanta niya. Hindi na kailangan mag-imbestiga ng matagal eh. Kasi yung pagbabanta na lang niya sa buhay ng Pangulo, yun ay krimen na. Pwede niya siyang sampahan ng kaso doon. Hindi mo na kailangan pa ng documental evidence doon sapagkat mismong siya mismo ang nagsabi in front of everyone, in public. Palusot ay sasabihin na it was a conditional threat. There is no such animal as a conditional threat. Pag sinabi mo na, pag may mangyari sa akin, meron akong inutusang patayin ka, that is still a threat. Kasi ang sabi, hindi naman pinagbantaan eh. Kung may mangyari sa kanya, eh, pagbabanta pa rin yon. So, palusot na yon. Hindi na, yun open shut case yun eh. So, hindi naman immune from suit ang Vice President. At ang mangyayari pa nga dito, kung ang layunin ay hindi na siya patakbuhin, kapag siya na-convict, hindi siya pwedeng tumakbo sa eleksyon in the future.
At makukulong pa siya. Of course, ang drawback naman nito, matagal ang proseso ng kaso. Mag-aano yan eh. Ibig sabihin niyan, may mga na-convict na nga hanggang ngayon nakakatakbo pa eh. Dahil hindi pa final and executory ang judgment ng Supreme Court. Yun naman ang sinasabi ng iba. Eh paano kung 2028 na, hindi pa nadidesisyonan yung kasong yan? Idaakyat pa yan sa Korte Suprema. Hindi ba? Do si DC, ano, si... Kaya ang magiging strategy yan, sampa ng iba't ibang kaso. Yung kasong mahihirap, isabay sa kasong madali, para kung mauna yung isa, kunyari itong inciting to yung grave threat, hiwalay na kaso yan, yung kaso tungkol sa confidential fund, hiwalay na kaso. And then yung mga madali, I'm sure madaling madesisyonan yan. And then kung iakyat man yung sa Korte Suprema, marami pang taon, mga 4 years pa para bago makarating sa makadesisyonan ng Korte Suprema. Di ba? Kasi ang isa pa, sa impeachment complaint, pag sa impeachment complaint, eh, simple lang ang pwedeng gawin ni Sara Duterte dyan eh. Mag-resign lang siya as vice president. Hindi na siya impeachable official eh. That is if he's going to resign. In fact, pwede niyang gawin, eh, mag-resign siya, tumakbo siya pagka-senador. Di ba? <laughs> Sa 2024. Although tapos na yung filing. Di ba? Hindi niya na magagawa yan. Di ba? Wala na. Wala na yung route na yon. Pero theoretically, parang nawala na nga yung ganong klase ng sistema nga pala. When I think of it now quickly, oo nga pala, nag-rule na ang COMELEC na bawal na yung substitution. So, kahit pa siya mag-resign, hindi na siya pwede makatakbo sa 2025 elections. So, para sa akin, mas maraming risk para sa bansa ang impeachment. Ito siguro ang dahilan kung bakit si President Marcos ayaw din niya ng impeachment. Pero ganun pa man, dahil tumatalima tayo sa batas at meron na nakasampang complaint, action na niyan. Naandyan na yan eh. Ginusto na yan ng sektor ng Akbayan at ng Makabayan Bloc kung mag-file sila. Wala tayong magagawa. Hindi pwedeng yan ay upuan lang ng Kongreso. Mas mapapasama sila. Sasabihin nila na namumulitika talaga sila. Kasi ang rule of law, kailangan pairalin. Once there is a complaint, they have to act on it. Either dismiss it. I don't think they can dismiss it. If they dismiss it, then it's going to be a moral victory for Sara Duterte. So they will act on it. And then it will go to the Senate. And let us hope that enough pressure can be exerted on the Senate to act accordingly. At ang kagandahan lang nito, kahit naman siya ma-acquit ng Senado, hindi pa rin naman siya free from criminal prosecution. Yun nga lang, magwe-waste tayo ng oras.
Ang dami ng toxicity ang lilipad niyan sa hangin ng politika. Magiging divisive ang pasaringan niyan, ang mga demonstrations, ang mga recrimination, ang mga pagkilos to undermine the legal process will be triggered by an impeachment process ongoing. Mas lalong iingay ang bansa sa panahon na kailangan natin ng mag-focus. Kasi kung yan ay sa korte na, legal process na yan, criminal case na yan, hayaan mo ng korte, they have their own procedures. And there are rules on sub judice. Pagdating sa korte, hindi na pwedeng magsalita ka pag sa kaso ay nandun sa korte. Diba? Pag sa impeachment kasi, it's a political process. Being a political process, you will up a political storm. And there is not even any certainty that the and then ma-imagine mo kung siya ay ma-acquit ng Senado. Ayan, yan ay additional na gagamitin niya ng mga DDS para sabihin, oh, tama, wala namang kasalanan. Samantalang ang malinaw dito, hindi naman pinag-uusapan dito yung kasalanan o hindi. Ang pinag-uusapan dito, ano yung naging desisyon ng senador? Sapagkat ang senador, political animals. That is the reality of an impeachment complaint. Buti kung rasyonal at matino ang mga senador, nakalilimutan nila ang kanilang mga political biases and inclinations para kung ano talaga yung tama. Eh, ma-imagine mo yung mga kaalyado ni Duterte sa Senado, sa tingin mo naman kaya maging objective yan? Diba? So, ang ano dito eh, ano ba yung pinaka-best way to move forward? May risk ang criminal case kasi sabi ko nga, pag yan ay nagtagal, na-delay ng na-delay, wala pang final decision ng Korte Suprema, sa 2028, makakatakbo ulit si Sara as president. You know? Samantalang kung impeachment yan at antimano, ma-convict siya, hindi na siya makakatakbo. Kung layunin talaga, hindi na siya patakbuhin. Di ba? So, yun ang achievement doon. Pero yun nga yung point. Either way, dapat bigyan ng due process. Ako kasi naniniwala ako na yun na lang pagbabanta sa buhay ng Pangulo. Yun ay talagang guilty na siya doon. Walang kaabog-abog. <laughs> Hindi na debatable yun. Doon na lang guilty na siya. Hindi na kailangan baka sabihin niyo, ba't mo hinuhusgahan mo? Hindi ka naman huwes. Hindi ka naman kailangang huwes para makita mo na yung pagbabanta ay pagbabanta kahit anong palusot doon. Hindi pa niya yun sinabihan na, hindi siya nagbibiro doon. Twice pa niyang sinabi, no joke, no joke. At hindi pwede na sabihin mo na conditional ang threat mo. Walang ganun. Ako'y nagtanong-tanong na maraming abogado at may mga huwes pa. No joke. No joke yon. At saka wala pong conditional threat na pag may mangyari sa akin, patay kang bata ka, ay pagbabanta pa rin yan. Pag namatay ako, meron akong inutusan na patayin ka, pati ang First Lady, pati ang Speaker, yan po ay pagbabanta pa rin.
So doon na lang, hindi na kailangan mag-imbestiga. The evidence speaks for itself. That is the easiest case to decide. Di ba? Wino-walk back niya yun, pero sa totoo lang, eh, yung walk back niya sinasabi, conditional naman yun eh. Na misinterpret daw siya. Eh, huwag niya ginagawa naman tayong tanga. Di ba? So at the bottom line, ako personally, kung akong tatanungin, sana ibagtutok na lang tayo sa criminal case. Kasi ang impeachment will just divide us. There is no certainty that he will be found guilty by a political senate. But andyan na yan, so pagulungin na. Kasi hindi naman pwedeng i-dismiss yan. Hindi naman pwedeng upuan yan. Andyan na yan eh. So let's just hope and pray that we are going to get, everyone will get the justice that we deserve as a country and for Sara Duterte as the vice president and for everyone. And may we be guided by reason as we move forward. Huwag tayo masyadong emotional dito sa puntong ito. O dyan na lang po, hanggang dyan na lang muna ako. Sana nakapagturo ko sa inyong kaisipan, napos ko yung mga puso, at napabago ko mga pananaw sa buhay, lalong-lalo na sa usapang politikal. Dahil sabi sa akin ng La Salle, teach mind, touch hearts, and transform lives. At ang sabi sa akin ng UP, magsilbi sa bayan, serve the people. So sana nakapagsilbi ako sa bayan. Dahil yun po ang sabi sa akin ng UP. O sige, kita-kita lang tayo sa Biyernes. Uli, isang episode na naman ng Usapang Pulitika. But for now, ingat-ingat po tayo. Ang background ko po, nasa Ayutthaya yan, Thailand. Alam niyo naman ang galing ako dyan. Ako po ang kumuha niyan, so walang copyright infringement yan. Sige po. Sana po. Lagi tayong ligtas. Masasabi ko lang, magandang umaga, magandang gabi, magandang tanghali kung saan man kayo sa mundo. Bye for now. See you Friday.